Sirambe churibiri bamba, owe owe, waka waka wa eh.
Sino magsasaing sa inyo?
Tayo sa inyo.
Ako na, ako na magsasaing.
One na one na one. One.
Ako ang magsasaing. Sige, hugasan mo, ako magsasaing. Eh? Oo. We?
Parang hindi ka pa naniniwala ah.
Ano yun?
Mas gumitna ka na ngayon, ate. Tingnan mo.
<laughs>
Ma, ano ito? Tapos nag-grocery pa talaga si Tito Benji. Paluin ko sa puwet yun eh.
Hindi kasi kami dumaan, tita.
Hindi, nag-grocery pa ng chichirya.
Ah.
Puro U T I naman.
Hindi kasi kanina, dumiretso kami ng Mercury.
Tayo sa aabutan. Hmm. <laughs> Nabot ng eight minutes.
Eight minutes.
Oo, ina-adjust ko. five minutes lang. Pero mo one hundred slide tapos five minutes lang daw.
<laughs>
Visit.
Ayaw mo na lasa?
Ay, hindi. May natira ba?
Ayun na yan!
May natira ba?
Hmm. Six hundred plus.
Hmm?
Ano ba bukas?
Wala, wala kasi malaki, malaki dapat bibiliin ko. Wala silang malaki. Tignan mo nga, oh, walang medium, large yan, oh.
Totoo ba?
Wala silang stock.
Sakto dito sa moment. Mama!
Mm.
Mama! Look at this!
Oo na, nakita ko na.
May nakalimutan ako. Ayun pala ang nakalimutan ko.
Ah? Wait nga! Ah!
Tito, tawag ka.
Saan ka ba?
Nasa si ah, nasa C R, nasa kusina.
Tara nga dito.
Sa isang sulok ka pumupunta?
Chinelas ka.
What?
Iano mo yun, itapon mo na lang dun sa drainage. Kung hindi ikaw ang gagawa nun, wala akong ilagay.
Jen!
Ikaw na! Huwag mo nang iutos.
Bakit?
Ako na nga nag-uurong eh.
Dali na. Hindi nga nila ginagawa eh, di ba?
Jen!
Oh!
Tapon mo tong tubig na to. Ano ba naman yan? Hindi mo kasi iutos sa iba. Ayaw mo iutos. Tawag sa akin.
Eh kasi ilang beses ko na inutos sa kanila yan.
Ay. Oh, ilang beses na to iutos.
Si Ate Naina, naghugas kanina, hindi pa tinapa, tinapon ni Ate Naina.
Tapon niyo to sa ano, sa kanal, sa drainage. Tapon niyo na yan.
Hoy, sa'yo yan inuto sa'yo, G M.
Nakalimutan ko.
Ay, hindi sa akin ah.
Ito, Tita Liza, ko to ilalagay.
Kanino? Yan, kasi
Di pala kaya.
Doon, sa pinakadulo.
bingi-bingi yan kasi kayo.
Hindi, tanggalin mo doon yung sa ano. Ayan.
Drainage mo tapon yan, G M, ha?
Ayan. Ah,
Di pala kaya, ma.
Doon sa malapit
Ha?
Masyado palang malaki.
Hindi.
ano ba kasi yan?
Hindi, wag sa drainage natin. Yung sa kanal, yung sa gilid namin.
Mama, tigas mo.
Ano ba kasi yan?
Yan.
Ambon lang yan, G M. Sabihin lang ambon, oh.
Ay, oo nga. Hmm.
Masyadong malaki!
Ganda sana.
Tapon mo na sa kanal. Ang kulit mo. First na yan dyan ko.
Tingnan mo nga kung may tomato paste pa dun sa lo, ano?
Tanga, dinilig mo na dito yan.
Saan?
Hindi ah.
Sa loob. Sa rep.
Ano lang pala yun eh. Sabaw na.
Ano pa nga? Parang...
Wala na, wala na. Hindi mo naman ginawa, eh, pinagawa mo lang.
Inurong ko yung mabigat.
Loser.
Inurong ko nga ni.
Sipakan kita dyan. Tapos itong ano na yun.
Oh, tignan mo, Tatanong ako sa'yo. Sige, baka hugasan natin sa kanila. Sasabihin ko sa tagahugas. Hoy, sino tagahugas susunod? Ikaw?
G M.
Ilan na daw mga tagahugas, nandito pa rin yung kawali.
Yeah.
Sige lang. <laughs>
Lagyan mo na ng tubig. Doon may tapat. Tapos lagyan mo na ng tubig, kuya. Uy, meron ako dito eh. Bago eh. Ay, nasa na? Uy!
Saan big dog?
Ay, puta ang chichirya to. Ang kunat. O baka ganito tayo? Gusto yung unang nabili ko to, ganito rin eh. Ganito siguro talaga to. Tignan mo nga.
Ayoko.
Tignan mo!
Pucha. <laughs> Hindi makag... Luma na siguro yan.
Ang ano yung dalawang beses na ako bumibili, parehas makunat. Pero alam ko rin, hindi dapat makunat ito na ganito eh.
Nakagat ko pero mas nasira yung ngipin ko.
Ikaw yung lalaking ano.
Huwag na nga. Sayang yung pinamibay ko ah.
Ay, nako.
Ako si Vasco.
Ako, tita, one time. Nagpa-vlog ako.
Yung lalaki may
Ngayon, kasi may titingnan akong message.
Ay, ito masarap to, ano, Nami.
Hinanap ko.
Chocolate yung palaman.
Talaga ba? Yung pala naka, ano.
Putik! <laughs>
Bigyan ko kaya natin si Nami. Meron pa lang ganito ah, chocolate ang palaman.
Ay, gagi.
Sira ulo ka pala eh.
Tapos meron din sila hopya, chocolate din.
Ayun na ginagawa ko.
Sabi ko, sobrang tamis naman na siguro nun.
Baka gusto mong bugbugin kita.
Ikaw nga, tito.
Hindi ko na tayo. Gusto pa kayo ng ano, chocolate si Nami.
Hindi, wow. Ay, bakit nakakalat na naman dito yung bag niya?
Mababag.
Hmm, hmm, hmm.
Naku, yari ka.
Ubusin mo na lahat pag kumagat ka. Nalagi kayo ni Jemina. Ay, alis na.
Gusto mo banana cake? Yang.
Banana bread lang.
Cake yang.
Wala pa kuya. Ano ba yung pa yan?
Ano ko na? Reklamo si Ijang, madumi daw yung C R eh. Kakaya naman.
Naglinis na rin si Kuya.
Sorry! Kuya!